Pinayuhan ito si Senator Christopher Bong Go na maghinay-hinay daw mga mambabatas dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso kaugnay naman sa pag-handle nitong usapin dyan sa Office of the Vice President. May balita si Bombo J C Galvez.
Umapila si Senator Christopher Bong Go sa mababang kapulungan ng Kongreso na maghinay-hinay sa pagpapatupad ng citation for contempt at igalang raw ang karapatan ng resource persons. Tugon nito ni Go matapos makontempt si Office of the Vice President Chief of Staff Zuleika Lopez sa mosyon ni Deputy Minority Leader France Castro. Tinukoy ni Castro ang paglabag ni Lopez sa Section eleven F ng House Rules of Procedure Governing Inquiries in Aid of Legislation. Ayon pa kay Go, hindi dapat naabuso ang rules pagdating sa investigasyon, lalo ng ground sa pag-cite in contempt sa isang resource person. Kaya pakiusap ni Go, itigil na ang pangaharas at anya, in aid of legislation ang kinasang pagdinig at hindi persecution.
Alam niyo, natatakot na po ang mga resource persons dahil puro nako-contempt na po sila. Imbis na uh, magiging uh, productive ang uh, uh, resulta ay hindi na po dahil sa takot na po, no? Uh, in aid of legislation naman po ito, eh, balikan sana natin ang mga house rules uh, pagdating sa investigations in aid of legislation, lalo na po uh, ang mga grounds po for citing uh, resource persons in contempt. Hindi po ito dapat uh, naabuso. Hindi po ito. Ngayon lang po ito nangyayari.
Samantala, kabilang naman ang mambabatas sa mga nagnanais na madagdagan ng pondo ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. Partikular, ang para sa social services upang makapagtrabaho anya at makapagserbisyo ang tanggapan ng bise.
Very unhealthy na po ang nangyayari ngayon sa Kongreso at ang away ng mga leader ng bansa natin. Kaya nga po ako mismo, pinaglaban natin na maibalik po sa budget ng uh, O V P sa susunod na taon yung mga social services niya para makapagtrabaho na po siya at makapagserbisyo. Dahil yan naman po ang trabaho ng Vice Presidente, not just a uh, spare tire. Bigyan natin siya ng pagkakataong magtrabaho. Eh, gusto magtrabaho eh. Gusto naman po niya magtrabaho. Dapat po ibalik itong mga social services uh, funds niya, no? Uh, para makatulong po siya sa ating mga kababayan.
Nanawagan pa si Go kay Senadora Imee Marcos na pumagitna kina V P Sara at Pangulong Marcos para sa kaayusan ng lahat at kapakanan ng bawat Pilipino. Kung napagsama raw ni Senadora Imee ang unity team na Marcos at Duterte noong nakaraang eleksyon, baka pwede anyang maging instrumento ito ng kapayapaan at kaayusan sa dalawang pinakamataas na opisyal ng bansa.
Nanawagan rin po ako sa mga kasamahan natin sa Senado, kay uh, Senator uh, Imee Marcos na ating uh, kasamahan uh, at bilang kapatid po ng Pangulo at itinuturing naman po niyang kapatid si uh, Vice President Inday uh, Sara Duterte. Kung maaari, pwede siyang magpagitna para sa kaayusan ng lahat at Para po sa kapakanan ng bawat uh, Pilipino. Let, let us aim for peace. Alang-alang na lang po sa bansa. Alang-alang na lang po sa mga leaders na nais namang magserbisyo at magtrabaho. Alang-alang na lang po sa bawat Pilipino na nais lamang po mabuhay ng uh, tahimik. Kaya po ang oras, kaya tayo niluklok dito para magtrabaho. Nakikiusap po ako kay Senator Imee, you have this opportunity to play a uh, role in unifying our divided uh, country.
Sa ngayon ay wala pang tugon ng senadora sa panawagan ng ilang senador na pumagitna ito upang maayos ang gusot sa pagitan ng kanyang kapatid na si Pangulong Marcos at ang matalik na kaibigan nito na si V P Sara. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!